Hi guys, nandito nga pala kami sa MRG building. Hi! Yes! Mga baby. Oh, ayan. Dito kami. Diba? So, nandito rin kami sa mga relo.
Bumili ka na lang din dyan. Ayun o, meron dun.
Yan.
Di, oh, ba't di ka tumingin?
Tingnan mo dito. Dito rin pala ako kanina.
Pinanggalingan natin.
Ayan, tingnan mo siya.
Bisit kang bayabas sa diputa niya. Ito, oh. Ganito sana sa pag
Pangit yung ano niya. Tingnan mo paling.
Pero dapat yung
Di ba paling?
ganito lang design dapat.
Ah, di ba? Ayan. Mga ganyan-ganyan.
Malay mo.
Paninda to ni Freya eh, sa Pilipinas. <laughs>
Oh, dati ganito tinda namin.
Hindi na ba ngayon, Che?
Hindi na. Damit na tinda namin.
Ah, mga damit na.
Dati ganito tinda namin. Alam mo ba magkano ano namin dito? Wala, parang tubong lugaw.
Tubong lugaw nga. Bakit hindi na ganito?
Tubong lugaw talaga.
Bakit hindi na ganito tinda nyo?
Hindi na siya ganun kaano, te. Hindi na siya ganun ka...
Kalakas yung mga ganito talaga? Totoo ba? Ah, ganun.
Hindi na siya ano. Kaya uwi ako sa mga ganyang tsura ng paninda. Nagbag din kami.
Ngayon? Ah, talaga.
Laruan din kami. Lahat ng klase ng ano ng klase ng pagbibenta namin.
O, dito naman ayun, may mga bag-bag yan dyan. May 1 KD, 1.5, ganyan.
Ganitong ganito nga yung pwesto namin eh.
O, katulad nito, ito 6.5.
Si Dosi, kung si Dosi lang talagang masipag magano.
O, dyan naman tayo. Ano ba?
Si Dosi lang kung masipag lang magano, lalagyan siya ni mama ng ganitong pwesto eh.
O, ayan, mamili na kayo dito, 1 KD lang.
Ng cellphone repair shop.
Ano?
Cellphone repair shop kung si Dosi masipag lang talaga.
Bibigyan siya?
Oo. Ayaw niya eh.
Kaso tamad lang.
Tamad lang eh. Pero mas gusto niya magtinda.
Ganun talaga. Che, ito che, maganda che, oh. So,
Hindi man ako mahilig magsalamin. Alin to?
yan, oo. Tingin. Ayan, ang ganda. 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 Ito pa, oh. Ah, ito pala, parehas. Ito pa, suot mo nga. Maganda yan. Ito pa.
Wala akong mahilig. Nanay ko, di ba?
Oh, ayan yung ano ko. Oh, wow! Welcome to Dubai. <laughs> Ah, diba? Oh, harap dito kung maganda. Ay, wow! <laughs> Pak! Pak sa pak. 1 1 KD lang, ah, diba?